Exciting daw ang pagtawid sa ilang kalye sa Makati. Ang streetlights kasi nagsasalita kapag pwede nang tumawid. Nasusunod naman kaya? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Hindi maipagkakaila na marami talagang pasaway na hindi sumusunod sa traffic rules, mapakotse man o pedestrian. Pero paano kung ang traffic light, sinasabi na rin ang dapat mong gawin? Susunod ka ba?
Ala Squid Game mga traffic lights dito sa Legazpi Village sa Makati. Talagang high-tech na kasi. Nagsasalita na rin sila.
Signal is green. Cross now.
O diba? Modern na modern at feeling pang first world country ang peg. Malaking tulong ito sa mga kapatid nating malabo ang mata o kaya ay mayroong kapansanan. Hindi na sila mangangapa kung pwede na ba silang tumawid ng kalsada.
Ang ganda kasi ah, maririnig mo na siya even if you're deaf. Um, just like uh, in abroad, 'di ba? Maririnig mo na siya.
Yes, especially the audio, because uh, it can also cater to people who are, let's say, have difficulties in seeing, at least hearing-wise, they could hear something.
Pero ang tanong, susunod na kaya ang mga tao kahit mismong traffic light na ang nag-uutos? Sa aking pag-ikot dito sa Makati, nakita ko marami pa rin talaga ang pasaway at hindi sumusunod sa traffic light. Tulad nito ni Kuya na kahit pula pa ang traffic light, tumatawid pa rin.
Not all. So, ayun, nasa atin yan, nasa tao na yan, and nasa implementation, it could use a little better implementation.
Kahit mababad sa islang pantropiko na init, dapat pa rin daw sundin ang mga batas pantrapiko.
Sundin po yung ilaw po na babala para sa kaligtasan po nila.
Bawat araw, mas sumasaya pag green light ay kaharap na. Pero alalahanin po natin, andyan ang mga stoplight para rin sa ating kaligtasan. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.